Dating asawa ni Philmar, ganito pala kaganda? Sino mag-aakala na siya pala ang unang asawa ni Philmar? Hindi pa rin natatapos ang usapin tungkol sa tunay na estado ng relasyon ngayon ng dating aktres na si Andie Eigenmann at fiancé niyang si Philmar Alipayo. Ngunit sa gitna ng usap-usapang hiwalayan nila, panibagong isyu na naman ang lumutang at mabilis na kumalat sa social media. Ito nga ay may kinalaman sa dating asawa ni Philmar. Matatandaan nagsimula ang ingay na maglabas si Andie ng mga makahulugang post sa social media. Dahilan upang maghinala ang mga netizen na may problema ang kanilang relasyon. Hindi naman nagtagal, naglabasan din ang mga larawan ni Philmar kasama ang kanyang girl best friend na si Pernilla Joe, na itinuturing ahas o third party sa kanilang hiwalayan. Samantala, habang patuloy nga ang spekulasyon, isang pangalan naman ang biglang lumutang. At ito ay walang iba kundi ang dating asawa ni Philmar. Nagumpisa ang issue sa isang Facebook post ng social media personality na si Xian Gaza, kung saan ibinahagi niya ang ilang lumang larawan ni Philmar kasama ang kanyang unang pamilya. Isa nga sa mga larawang ito mula sa Instagram post si Philmar noong twenty fifteen, kung saan makikita siyang kasama ang kanyang French ex-wife na si Ananda Bagalchage. Sa isa pang larawan na kumalat, kung saan makikitang tila na sa isang intimate moment sina Philmar at Ananda. Dagdag pa rito, ang isang larawan na mukhang kuha sa kanilang kasal. Dahil nakaputing gown si Ananda habang nakasuot naman si Philmar. Nasundan pa ito ng larawan ni Ananda kasama ang kanilang anak na si Kanoa. Dahil sa muling pag-usbong ng mga lumang larawan, maraming netizen ang napahanga sa ganda ni Ananda. Simple ngunit napakaganda ni Ananda dahil na rin isa siyang banyaga. May ilan pa nagsabi na mas bagay raw sila ni Philmar noon. Habang may ilan namang hindi maiwasang mapataas ang kilay dahil tila mga foreigner umano ang babae na huhumaling kay Philmar. Patunay lamang sa kagwapuhan at karisma ni Philmar. Ngunit sino nga ba si Ananda? Si Ananda ay isang surf instructor sa Lehena Surf School sa Hendaye, France. Bukod sa pagiging bihasa sa surfing, siya rin ay may diploma sa B P G F Nautical Activities. Sa edad na eleven, nagsimula siyang sumabak sa sports na ito at nakilala sa iba't ibang surfing spots tulad ng Morocco, Canary Islands, Portugal, Spain at maging sa Pilipinas. Kaya maaaring sabihin na ang surfing ang naging daan para magkakilala sina Philmar at Ananda. Ngunit kasunod nga ng pagbabiral ng mga larawan ni Philmar at Ananda, naging matunog ang usapin na di umano'y ang parehong babae na sa sentro ng isyu ngayon ni na Andie at Philmar na si Pernilla Go ang naging dahilan ng paghiwalay noon ni na Philmar at Ananda. Matatanda ang halos isang dekada na rin magkaibigan sina Philmar at Pernilla na nakabase na sa Pilipinas mula pa noong twenty thirteen. Gayunpaman, sa kabila ng mga lumalabas sa balita, nananatiling tahimik si Ananda tungkol sa issue.